Ang ating pong pinag-uusapan at tinatalakay sa ating mga video ay hindi lang po pang YouTube. Ito po ay may basihan sa batas. Ito, ang ating pong sinasabi dito ay hango lamang sa mga impormasyon na ating natanggap sa ating mga sa mga comments po ninyo. Ngayon, tungkol naman sa pagbenta ng mana, no? Hindi po totoo na hindi pwedeng magbenta ang isang tagapagmana ng kanyang share, no, sa lupa kung wala pang hatian. Karapatan niya ito pang ibenta yung kanyang share. Okay? Yung rights lang niya. Ngayon, uh, mas may problema pag halimbawa uh, hindi pa bayad yung uh, kaakibat ng mga taxes, okay? At hindi pa nahati-hati dahil alin doon sa porsyon ng lupa ang kanyang binenta. So dito magkakaroon ng uh, hindi magandang uh, usap, usapan o pagkakaunawaan doon sa seller and buyer. Kaya dapat liwanagin po ninyo ito. Okay? Lamang na ang may alam sa batas.